Hello guys, mga kasinet, welcome to my channel. Uh, ang gagawin natin tong for today's video, uh, tutorial natin yung ano, yung nag-request nag-request sa push push button igniter, saka kay paring Boy Bakal na sa nozzle niya na sa nozzle natin na ginawa na umbrella nozzle burner. Tuturo natin. Hindi hindi basta-basta na gagawa tayo ng mga spare part kung wala namang pagbasehan tayo na height ng chamber saka luwang ng chamber. Kung maluwang ang chamber, kailangan ng umbrella nozzle burner. Pero pag masikip yung chamber, hindi rin pwedeng lagyan natin ng ganito kalaki kasi di ano siya o dos media. Dos media, kaya ang bagay nito sa disais. So susukatin muna natin guys yung kuha natin chamber, anong height. So ang magiging height ng chamber natin is four one half. four one half diameter ang height, tapos yung diameter niya is six inches. Tapos yun muna, napakita ko muna yung height at saka luwang. Ngayon pakikita ko naman yung ano, bago ikasa natin dito, pakita ko muna yung paano magkasa ng igniter. So ito yung dulo ng igniter, ito yung wire ng igniter. Tapos mabibili nyo sa Shopee, mabibili nyo sa Shopee yung push button igniter. Ito. Ito yung pinakadulo niya, may thread. May thread siya na ganito kalaking barina na ten millimeter. Uh, mayroon siyang porcelain sa dulo niya, may spark siya doon. Back to back na siya yung nut, may nut siya. May nut doon, may nut dito. May thread siya, kaya madali lang kasi nyo. Igpitan lang nyo dito, igpitan doon. Basta butasan lang yung gano'n, no? ten millimeter. Mula dito sa flooring, uh, one and one half para yung matamaan ng apoy. So, ganun guys. Ito yung wire ng igniter. Tapos, ganito, pakita muna natin yung kwan. Yung pinaka the best na nozzle natin na, na gawa. So, yung height ng nozzle, four inches. Tapos, ano lang siya sa baba, anim na anim na distractor na two millimeter. Tapos akyat ka lang ng konti, one fourth two millimeter na anim din. Tapos Lumagpas ka lang ng ano sa lagpas ka lang sa coupling reducer, lagpas ka lang ng konti oh, makabutas ka lang oh. two millimeters uli, anim. Yan na, wala na, wag mo na sundan dito guys kasi sa akin sinundan ko dito na bunutasan, pangit. Magbanggaan yung apoy, kaya ito lang ang tamang align. So four ito, four media, kaya naka, nababa, bumaba tayo ng one half dyan. Kaya yung nozzle natin four. So yan na oh, ang setup ng butas natin. Wag mo na, wag na kayong mabutas dito, dito lang. Anim dito, anim dito, dito wag na dagdagan kasi magbanggaan yung apoy. Hindi siya mag-clear, hindi siya mag-clear blue flame na malinaw. Yung ganyan guys. Tapos ito, ito French coupling, tingnan guys, may thread French coupling. Tapos yung yung dito oh, yung sa loob, yung dito takip, ito lang, bili lang kayo ng malaking flat washer. Yun ang ilagay dito, yan dito sa ilalim yan. Parang gano'n, oh, dito. O, yun lang, flat washer na malaki. Kaya tingnan nyo guys, oh. Yan. Tapos ang takip dito, ito yung kwan eh, ang tawag nito fittings yata ito eh. Ayan oh, may thread. So hasain lang konti dito, panipisan lang konti para matabla ng one point five kasi kung sobrang kapal ito eh, pag hindi mo hasain, hindi rin matablan. Kaya ayan guys, oh. Pwede mong mai-thread siya. Oh, ito yung fittings. Takip. Yan guys, iigpitan natin ng husto para walang singaw kasi mag, kung hindi mo maigpitan, magsisingaw dito yung hangin dito sa gilid kasi ano lang siya. O yan guys, na ano na, nailagay na. So sixteen sixteen holes na one point five. So ganyan na guys, oh. Tingnan nyo guys yung pan natin. Set up natin. Tapos uh, open siya, open, pero ito, tingnan mo, nagtabas ako guys ng one, one, one inches para kumapal dito yung labi kasi dito nagbabanggaan yung apoy sa dulo. Uh, cutting ako ng one inches tapos isaklob nyo dito. Ayan o, nag-reduce kayo sa saklob dito para kumapal konti yung labi ng chamber natin. Oh guys, pansinin nyo, oh, kumapal na dito, oh, kumapal dito. Ibig sabihin kahit bumangga pa yung apoy doon, hindi na magbabaga. So, detachable chamber. Lagyan natin. Ganyan lang pagkasa nito guys.
Oh, ganyan na. Nakakasa na siya. Tapos yung igniter, dito bed. Ito ilagay yung Kasinet dito. Ayan, igniter ang cameraman ko guys, tamad man. So ito yung push button dito, yung dito yung kanya. Yung dito ka mag-ignite oh. So ang outlet niya dito oh. Yan guys oh. So yung wire mula doon sa chamber, yung wire mula sa chamber ito i-connect mo lang. Kasi kailangan din na eh, detachable din itong wire para pag kinalas mo yung chamber, maalis din. Kaya yan, i-connect mo dito sa loob. Ayun oh, dugtong. Ayan guys. So push, i-push ko. Tingnan nyo guys pag i-push ko. Ayan oh. Lakas guys oh. Oh, di ba? Parang kidlat oh. Kaya one click, one click ito. So yan yung setup natin. Tapos ano to? Ah, uh, yung tangke niya guys hanggang mula dito hanggang doon sa dulo. Capacity three liters mahigit. Ayan oh, laking tangke niya. Ito yung lahat tangke niya hanggang doon. Tapos yung pinaka auto shut off nandito na kinuha sa may lalagyanan ng langis. So ganun lang ang auto shut off natin, lalagay lang dito. Tapos connect dito para matanggal mo yung chamber. Ganyan lang yung design ko muna. Hindi muna tayo nag-upgrade ng latest ibang kwan pa. Mayroon pang i-upgrade. Tapos pagkatapos yan guys, ako na guys magkasinit nag cameraman kaya mai malikot na ito. So napakita na natin kung paano mag-set up nung ano. Uh, bill, i-search na lang nyo guys, push button igniter sa Shopee. Matatag, makita nyo kaagad doon. Basta push button, madali lang yung ma-search. So ganyan siya guys. Oh, connection niya dito sa blower natin. Tapos pag battery operated to guys. Ayan oh. Dito naman na natin nilalagay yung ano natin oh.
Uh, pag dito naman yung toggle switch. So ganyan na yan. Ayan o. Pag pumula, may power na. Ganyan lang guys. So simple lang, sentido komon lang. Tapos masundan na nyo yun kasi wala namang mahirap nun sa marunong dahil eh ang nag-request na tutorial is marunong na rin kayo. So ano lang yan, kunting tip ko na lang sa inyo na ganun ang procedure. Search na lang nyo sa Shopee itong klaseng ignition igniter, push button igniter. So para kay paring Boy Bakal, yun na pare, yung butas na yon pinakita ko na sa baba, yun lang, dalawang layer lang yung mag ano mag, magliyab sa baba. Isang uh, isang layer distractor, dalawang layer yung magliliyab lang. Huwag nang damihan kasi magbabanggaan. Pag nagbanggaan, hindi clear yung apoy, magiging dilaw-dilaw sa ilalim. Kaya ito, yun lang ang combination, dalawang layer ang nagliliyab kaya clear ang apoy lalabas, blue talaga na blue. Tapos kung gusto mo pang ipa-pressure, mayroon pa tayong ring, lagyan natin siya ng ring. Super ano na yan, super blue na talaga pagka ganyan na oh. So kunti lang man itong plate na to, hindi naman ganong malapad. Tingnan mo, malaki pa rin yung bunganga ng ano ng chamber. Kaya nagpa-pressure lang konti, pressure lang konti, pero pag ganito kalaki ay super lawak yung apoy. So hindi ko na ituturo yung kuan, itong splash proof kasi mahirap gawin sa walang materyales, mahirap talaga rin gawin. Kaya ang madali lang natin gawin yung ganyan lang. Sa mga splash proof, doble na gastos. Marami ng gastos guys. Pero pag nagawa nyo, ganda naman. Kaya ito pang sarili ko lang, kaya ginawa ko pang sarili. Dahil mamimili ako ng apoy. Kung splash proof, dalawa. Dalawa ito splash proof, ito maganda rin ito. Pero ang super na ngayon na pinakamagandang clear na talagang apoy, depende sa combination, no. Ito nga guys, daming daming mga butas dito, oh. Kaya ilang layer to? two, three, limang layer yan. So yung yan, hindi yung limang layer, ano lang yan, apat lang. So hindi na kailangan ng marami pang butas para lalakas ang apoy. Mas kukunti yung butas, Malinaw yung apoy niya. Kaya ang total na butas, bilangin lang natin guys ulit para kay paring Boy Bakal. Uh, tingnan mo ulit bro. Kita man kung ma kon mo pare, masundan mo. Yan oh. Yan lang butas natin pare oh. Uh, puro two millimeters. Para ang two millimeters kasi ang ganda yung slope ng hangin, hindi kalat. Anim na distractor, anim din yung umpisa pataas, tapos sundan doon lang oh. Basta ang chamber mo four and one half. Tapos itong itong umbrella one inches ito, one inches. Itong kwan. Sukatin mo natin yung kwan niya, pinaka-umbrella niya. Oh, pare, one inches lang yan. Kaya kung one inches ito, itong sa baba three inches. O, di four. four. Tapos bumaba ka uh, bumaba lang kunti ng media kasi four and one half yan. Kaya lang yan lang pare. Pag nasundan mo ito, sos. Wala nang ano, wala pang wala nang manalo. Yan guys. So yan lang pare. Yung hiling mo. Saka yung kay yung request naman sa igniter kay ano yung ano, tingnan ko mo yung pangalan mo bro. Ay Dario aka Suan Suan Suan. Yun bro. Kung yun ba yung pangalan mo. Pag mahirap kasi nagkadikit nakadikit pag tiningnan natin sa message sa ano mo profile, yan nakalagay doon eh. Duas uh, Dario Suan, ang ano, Suan, ano, parang ganon. So ito, i-search mo lang sa Shopee kung paano bumili. Ito, push button igniter. Yung pagkasa hindi mahirap, butasan mo lang, threaded yan. Ayan oh, threaded. Magkabilaan yan, mayroong nut para maipit mo, ipitin mo. Okay na, tibay pala, tibay talaga yan. Itong nakausli, ito, porcelain ito. Pag ingatan mo to kasi pag natiktik ito eh, mag-crack ito eh. Porcelain yan. White yan, white. Pagka nabasag yan eh, wala na. Makikita na yung wire dito, masusunog na pag malapit na dito. Oh. Yan lang bro. So, yun yung tutorial natin tungkol sa nozzle at saka tungkol sa uh, push button igniter. So, daming gumagawa ng nozzle ngayon, pero wala pa ako nakitang ganyan kadibis na clear yung apoy na malinaw.
Walang nagbabanggaan na kulay orange sa ilalim. So tamang combination, tamang tamang kwan din, buga ng apoy. Yun lang bro. What's up sa ating lahat? Uh, please subscribe my channel. Uh, suportahan ninyo ako guys kasi ang bagal ng ano natin. Wala nang viewers, iilan lang yung viewers, iilan din yung subs- subscribe, subscriber. Kaya tulungan niyo ako guys. Please subscribe kung naligaw man kayo, kung napadalaw naman kayo sa channel ko, please subscribe. Para marami pa tayong maituro na kababalaghan. So, dami pa tayong kuan, hindi lang ito. Dami pang design. Dami pang design guys. Marami pa tayong gawin na mga kababalaghan. <laughs> Ayan guys, oh. Pag ilaw, yan oh. Biruin mo, kalan, nat kalan natin may ilaw. <laughs> Saan pa kayo makakita guys? Mga kal kalan may ilaw. Dito lang sa atin mga kalokohan. <laughs> Uh, tuturo na natin uli guys, bakit mahaba yung mahaba yung ano, yung pinaka oil feeder natin, yung pinaka catch basin niya, uh, oil dispenser sa ay oil, hindi oil dispenser, ito ang tawag nila oil dispenser eh. Ito catch basin to eh. Parang saluan. Bakit nakababa dito? Marami, malaki pa yung sobra sa baba, kaya dito nag kung mayroong tubig dito naiipon, kung mayroong dumi dito nahulog, kaya ang naidaloy doon sa oil feeder medyo wala na siyang ganong latak. So ganyan lang guys ang tip ko. Hindi yung pag tubo na dyan, dyan din ilagay nyo yung puwet, hindi. Kasi yung anong daloy ditong dumi, diretso doon sa oil feeder. Kaya ibaba pa nyo ng uh, one inches o kaya one and one half para yun yung kwan, istakan ng marumi. Yung mga tubig doon mag siya mag-standby. So ganoon lang guys. So parang water separator. Water separator langis at saka tubig doon, ang, ang tubig doon sa lalim, mabigat kasi yung tubig. So yan lang guys ang tips, konting tips. Sana may natutunan kayo sa mga ginawa nating mga tutorial sa hapong ito. So yan lang yung ano natin masasabi. So mayroon pa akong gawin na pure stainless na naman. Uh, abangan nyo guys, do, uh, double burner ang gagawin ko. Double burner with full full high tech.
Full innovation, mayroon siyang iba na ang gagawin ko. Uh, wala na siyang kwan guys. Hindi na siya mag-double, subukan kung hindi double blower, single blower lang kasi hindi naman natin gamitan ng ng full blower yung ano natin, kalan. Uh, karamihan eh one half, one fourth. Kaya single burn, single blower na lang. Abangan nyo guys, dami pa tayong gagawin na kababalaghan. <laughs> So hanggang dito na lang mga kasinet. Please subscribe my channel and God bless. Thank you for watching.